Una sa lahat, ako po ay humihingi ng pangunawa para sa video na kumakalat online. Ang nasabing video ay kuha sa isang pribadong pagdiriwang noong Pasko dalawang libo dalawampu't tatlo. Nagsalita na sa wakas si Congressman Ralph Tulfo, anak ni Senator Raffy Tulfo kaugnay ng viral video niya kung saan makikita siyang naglulustay ng milyong-milyong piso sa loob ng dalawang gabi. Sa bar sa Las Vegas, makikita pa siyang tumungga ng higanteng bote ng alak. Kuha ang video nung pang nakaraang December dalawang libo dalawampu't tatlo na siya mismo ang nagpost sa kanyang Instagram story. Viral ang video dahil sa mainit na issue ng korupsyon ngayon kaugnay ng bilyong-bilyong pisong flood control project scam kung saan sangkot ang maraming senador at mga congressman. Makikita sa video na nagwaldas ang congressman na anak ni Senator Raffy Tulfo na si Ralph ng tumataginting na mahigit apatnapu't dalawang libong U S dollars o katumbas ng mahigit dalawang milyon at tatlong daang libong piso. Sa loob lamang ng isang gabi gamit ang kanyang card kung saan makikitang siya mismo ang pumirma. Sinundan ito ulit ng isa pang gabi kung saan nagwaldas ulit siya sa bar ng nakakalulang pitumpu't apat na libong U S dollars o mahigit apat na milyon at tatlong daan isang libong piso sa loob lamang ng isang gabi. Makikitang tinungga niya pa ang higanteng bote ng alak. Matatandaan na ilang beses nang nasangkot sa issue si Ralph Tulfo sa paglabag sa EDSA traffic violation. Noong September dalawang libo dalawampu't apat, nahuli siya ng mga traffic enforcer na illegal na dumaan sa EDSA busway. Ginawa niya ulit ito nitong January lamang. Binuwelta ng mga netizens si Congressman Ralph Tulfo at inakusahan di umano allegedly pera ng bayan ang winaldas nito sa Las Vegas. Say ng mga netizens, dapat daw isama ngayon sa investigasyon si Ralph Tulfo dahil sa di umano milyon-milyong pisong winawaldas nito gabi-gabi sa mga bar sa Las Vegas. Say kasi ng mga netizens, walang matinong tao na magwawaldas ng milyon-milyon gabi-gabi sa bar gamit ang perang pinaghirapan niyang kitain. Kaugnay nito, nagsalita na si Ralph Tulfo. Say niya, una sa lahat, ako po ay humihingi ng pangunawa para sa video na kumakalat online. Ang nasabing video ay kuha sa isang pribadong pagdiriwang noong Pasko dalawang libo dalawampu't tatlo. Maliban sa Kapaskuhan at sa pagsalubong sa taong dalawang libo dalawampu't May natanggap na magandang balita ang aking mga kaibigan kaya naman, kami po ay nagdiwang. Bagamat ginamit ang aking credit card, nag-ambagan naman po kaming lahat para sa kabuuang halaga ng ginastos. Sa panahong mahigpit ang pagbabantay ng publiko sa paggamit ng kanilang buwis, nais ko lamang pong linawin na ito ay isang personal trip at wala kaming ginamit na pondo ng gobyerno at pera ng taumbayan. Malalim ko pong pinag-isipan at pinagnilayan ito at nauunawaan ko kung bakit masakit para sa mga Pilipino ang mga ganitong uri ng pagdiriwang. Ang insidenteng ito'y magsisilbing paalala sa akin na maging maingat at mapanuri lalo na ngayong sisimulan ko ang bagong yugto ng aking buhay sa pag-aasawa at pagbuo ng sarili kong pamilya. Anong say mo dito? Naniniwala ka ba sa pahayag na ito ni Ralph Tulfo?